For today's video, mga bes, nag-crave nga ako ng beef pares, kaso wala kami nakita ni Daddy King. Maaga nga kami nagising nila Daddy King dahil nag-crave nga ako ng beef pares at ayan, pupunta kami ng Florida. Maghahanap kami ng nagtitinda ng beef pares. Wala si Ate Yasi kasi meron siyang pasok. Kaya ayan, kaming tatlo lang nila Baby Arya at ni Daddy King. Dati naman, mga bes, meron kaming kinakainan na beef pares dito sa Santa Cruz kaso bigla silang nagsara. Matagal na nga kaming hindi nakakakain ng beef pares, mga bes, simula nung nagsara yung paborito naming paresan dito sa Santa Cruz. Paborito ko pa naman yung overload nila doon, mga bes. Meron siyang kasamang lechon kawali, tapos chicharon bulaklak, tapos yung egg niya ay pinapa-sunny side up ko pa. Nandito na nga kami sa Florida, mga bes. Sad to say, wala talaga kami nakitang paresan ni Daddy King. Karamihan sa mga nakita namin ni Daddy King, puro mami lang talaga ang tinitinda nila. Ito nga at beef mami pares ang nakita namin ni Daddy King. Meron nga siyang sahog ng utak ng baka, mga bes. Medyo masarap naman siya. Kaso iba pa rin talaga, mga bes, kapag nakain mo yung kinikrave mong pagkain. Saan kaya merong paresan dito sa Santa Cruz, mga bes? I-comment nyo naman para mapuntahan namin. Puro kasi goto mami ang nakikita namin dito sa Santa Cruz. Ewan ko ba, dati naman ang dami nagtitinda ng paresan dito. Tapos ngayon bigla silang nagsara. Yun lang, mga bes, sana nag-crave din kayo ng pares. Gusto ko lang kayong idamay. Chares!